Kay Leni tayo! May pa-job caravan, hindi lang naguhugas ng tulay, hindi naguhugas ng kalye, pero may pa-job caravan.
Ay nako mga kabatang helmet! Ayan nga po mga batang helmet, nag-update na naman po si Mayor V P Leni, no? Kahit Sabado, may pangmalakasan na job caravan para sa mm, Leni tayo!
Yes! Kay Leni tayo!
O diba mga batang helmet, kaya punta na!
Yes!
At may nabalitaan ako, Bichuga Per.
Ano naman yan?
Meron kasing mga kumakalat ngayon na chismis, mga pa-issue, mga pa-relatable or pa-relevant kuno.
Hmm. Hmm. Oh.
Eto nga, may nagsabi na good governance, good governance daw. Eh pero buti pa daw yung iba.
Hmm.
Naglinis na kagad ng kalsada, nagwalis, nagflashing, nilinis ang kalsada. Hindi kagaya daw ng iba na sinasabi nga daw ay good governance, pero hanggang salita lang.
Oo, good governance lang naman daw yan.
Eh teka lang eh.
Mas magaling daw yung isa na nag-flashing, nag-clearing ng kalsada, tsaka pader, tsaka poste.
Teka lang. Teka lang.
Maglilinis ng kalsada, alisin yung mga basura, pero saan ba niya itatambak?
Teka nga, teka nga. Teka lang, mga kabatang helmet.
Ano? Good governance lang naman daw lang kasi yung kay Mayor Leni Robredo.
Teka lang, excuse me. Yung executive order number one ni V P Leni or ni Mayor Leni ay zero corruption.
Ano?
Zero corruption.
Zero corruption?
Yon ay isa sa mga factors ng good governance. Eh bakit? Kapag naglinis ba ako ng kalsada, masasabi kong good governance na? Eh,
Oo, very good yun. Nilinis mo lahat ng dumi, lahat ng putik, inalis mo.
teka lang, di ba?
Ano?
Dapat lagi tayong naglilinis. Dapat responsibilidad natin ang paglilinis. Pero hindi ko pwede sabihin na pag naglinis ako, eh good governance na kagad.
At saka, bakit? Kailangan bang bawasan yung utang?
Naku, di na naman tayo sa... Oh, di ba?
Dapat bang bayaran yung utang?
Di ba?
Dapat bang may iniwan na utang? Oh.
Yung mga kautangan na yan, kung may good governance, kung zero corruption, walang confi funds, alam nyo, wala yung mga ganyang kautangan. Di ba dapat may liquidation and transparency?
Oh.
Kaya kung sino man nagpapalaganap na good governance lang naman daw yung kay V P Leni or kay Mayor Leni, aba teka lang, malaking bagay yon.
Daw.
Kasi kapag may good governance, may accountability dyan, may transparency, at Talagang zero corruption. Eh, yung paglilinis, yung paglilinis, kaya naman gawin yan, no?
Oh, may right conduct.
At kaya din naman maglinis kahit corrupt.
Oh my God!
Oh.
Sobra ka naman! Kaya maglinis ang kahit kurap?
Bakit? Bakit? Kapag naglinis ba ako, matatanggal ko kagad ang corruption? Hindi! Ganun lang yon.
Pwede naman kunwari lang. Oh, naglinis, naglinis.
Ang maganda yung paglilinis sa paraang zero corruption. Yun ang totoong paglilinis.
Oh, ano?
Hindi yung pakitang taong paglilinis lang, te.
Nilinis mo ang corruption?
Ha? Oh, bakit?
Good governance yon?
Yes. Eh, yung literal na naglinis, Diyos ko dahil,
Ah, eh yung, yung iho, ihohos lang naman yung pader, tsaka yung kalsada, o di mali, chiking, ching, kaching, kaching, kaching.
magka, oy, teka lang ha. Meron pa akong mga nakita kanina, Videographer, mga batang helmet, may mga pa-tarpaulin.
Ano?
Tinarpaulin pa talaga yung executive order. Teka lang, magkano yung binayad sa pagpapagawa ng tarpaulin? Magkano, ha? At malamang, galing yan sa tax natin.
May tarpaulin siya na pumipirma?
Galing yan, na ay, naku, ayoko na magsalita. Pero ayan nga, mga batang helmet, comment nyo na lang kung ano masasabi nyo dito sa topic natin. Nakakaloka lang talaga, ha? Good governance lang daw. Mas okay pa raw yung mga naglilinis at nagpapalinis sa kalsada. Oh, talaga lang, ha?
Hoy, akala mo ba naman, yung nagsalitang yon, nagtanggol na yon, nek-nek niya. Nung last time nga, nung twenty twenty, pinintasan niya yan eh. O, diba?
<laughs> Balimbing niya!
Doble kara.
Kung nagustuhan mo video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga balimbing dyan.
Aw!
Ah, <laughs> basta stay happy, stay, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo.
Ouchie!
As always, sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!